Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Kasabay ng pagdaraos ng twenty twenty-five National Women's Month Culmination Program, binigyang pugay ng Bangsamoro Women Commission ang mga Muslim Women Religious Leaders bilang pillars ng serbisyo at pagbabago sa Bangsamoro sa pamamagitan ng pagsasalo-salo sa isang Grand Iftar. Ang detalye sa report ni Carmina Camid.
Mga Hafizat Qaria, volunteer ustadzas at representatives mula sa mga partnered offices at ministries ng B W C, maging ng mga empleyado mula sa iba't ibang M O As ang nagsipagdalo sa naturang aktibidad na ginanap sa Grand Pagana, Cotabato City kahapon, March twenty-five, twenty twenty-five. Ang inisyatiba ay matagumpay na naisakatuparan sa pamamagitan ng Sanib Puwersang Lakas ng B W C, Bangsamoro Darul Ifta, Ministry of Human Settlements and Development, Bangsamoro Human Rights Commission at Ministry of Public Order and Safety. Ang aktibidad ay ang kauna-unahang programa na inilunsad ng B W C para mabigyang pagkilala ang mga ambag at kontribusyon ng Muslim Women Religious Leaders sa rehiyon. Binigyang diin ni B W C Chairperson Honorable Bainon Karon ang pagiging isang pundasyon ng mga kababaihang religious leaders sa pagpapalakas ng katatagan ng komunidad.
Naniniwala ang Bangsamoro Women Commission na ang ating mga Muslim Women Religious Leaders ay hindi lamang tagapagturo ng pananampalataya, kundi sila rin ay pundasyon ng pagpapalakas ng moral at spiritual na katatagan ng ating komunidad. Ang kanilang papel sa dawa, pagtuturo ng mabuting asal at paggabay sa ating pamayanan ay may direktang epekto sa pagtataguyod ng kapayapaan, social cohesion at tunay na inklusibong kaunlaran sa Bangsamoro.
Pagtanaw at pagbibigay halaga naman sa lahat ng sakripisyo ng mga kababaihang Bangsamoro sa iba't ibang aspeto ang naging laman ng mensahe ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Layunin ng naturang aktibidad na mabigyang pagkilala ang mga kababaihang M R Ls na siyang naisakatuparan sa pamamagitan ng isang seremonya kung saan ang mga piling honorees na dumaan sa screening ng Bangsamoro Darul Ifta ay nakatanggap ng plaque of appreciation.
Siyempre, unang-una po, uh, malaking pasasalamat po, no, sa uh, Bangsamoro Darul Ifta, no, sa pagpili nila sa amin bilang mga honorees at saka sa lahat po ng mga uh, tumulong sa kanila, no, para maisakatuparan po itong programang ito. No, it's an honor for us po, no, na makasali kami sa uh, masasabing historical, no, na programang ito, no.
At uh, yun lamang po, uh, na-appreciate po namin, no, yung pag-recognize sa amin. Uh, shukran po sa kanila. Uh, ang message ko po for the Bangsamoro Government is uh, sana po, no, mas maparami pa yung mga katulad nitong mga programa. Uh, kasi po, no, uh, napakarami pa pong mga katulad namin na hindi pa po, no, nasasali sa mga ganitong programa. So we hope na magkaroon din ho sila ng opportunities, no, para makasali sa mga ganito.
Bilang hudyat ng pagtatapos ng programa, nagsama-sama ang lahat ng dumalo sa pagsasagawa ng Tarawih Prayer. Carmina Camid, B I O News.
Samantala, kinumpirma ng Ministry of Basic Higher and Technical Education ang pagbibigay ng ten thousand pesos Ramadan bonus o Special Ameliorative Measure Allowance sa mga kawani ng M B H T E Schools Division ng Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon sa M B H T E, ang hakbang na ito ay pagpapakita ng kanilang patuloy na pagkilala sa dedikasyon at serbisyo ng mga guro at kawani sa rehiyon. Layon din itong tiyakin ang kanilang kapakanan, lalo na sa banal na buwan ng Ramadan, habang patuloy silang gumaganap ng mahalagang papel sa paghubog ng kinabukasan ng mga mag-aaral sa Bangsamoro. Saklaw ng ini- insentibong ito, ang mga guro at kawani ng pampublikong paaralan sa ilalim ng M B H T E sa Sulu bilang pagkilala sa kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa kabila ng mga hamon sa rehiyon. Ipinahayag ng M B H T E na layunin nitong tiyakin ang kapakanan ng mga tagapagturo, lalo na sa banal na buwan ng Ramadan, kung saan ang kanilang sakripisyo at serbisyo ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa mga mag-aaral ng Bangsamoro. Bukod sa Sulu, inaasahang magkakaroon din ng kahalintulad na insentibo sa iba pang schools division sa B A R M M alinsunod sa patakaran ng pamahalaan na suportahan ang sektor ng edukasyon sa rehiyon. Good news naman po para sa mga Bangsamoro professionals natin, Continuing Professional Development o C P D accredited na po ang Bangsamoro Information and Communication Technology Office ng Bangsamoro Government. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Buong pagmamalaking inanunsyo ng Bangsamoro Information and Communications Technology Office na sila ay officially accredited Professional Development o C P D ng Professional Regulation Commission. Isang mahalagang hakbang ang tagumpay na ito sa pangako ng BICTO na mapahusay ang mga kakayahan ng mga professional sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay BICTO Executive Director Jonathan Manticayan, maaari na ngayong mag-alok ang BICTO ng mga libreng programa sa C P D na idinisenyo upang bigyan ng mga empleyado ng gobyerno at mga profesional sa I C T sa pamamagitan ng dalubhasang mga pagkakataon sa pagsasanay at pag-aaral.
Uh, ang C P D na ito, uh, this is a system designed to ensure that licensed professionals Continuously update their skills, knowledge, and ethical value to maintain their competency and stay current in their respective uh, fields. So, uh, C P D is a mandatory requirement for renewing professional identification cards issued by the Professional Regulation Commission or P R C. So, how it's work? Professional accumulate C P D credit units through various learning activities, including formal courses, workshops, seminars, trainings, and so on. So, what is the legal basis, no? Itong uh, C P D? The C P D system is anchored on Republic Act number one zero nine one two, also known as the Continuing Professional Development Act of twenty sixteen. So, uh, P R C accredited uh, BICTO uh, as a C P D provider. So, uh, now BICTO is one of the pioneering office who are accredited by the uh, P R C. So, uh, uh, as I mentioned, it is uh, recommend uh, uh, compulsory, no, for P R C holder to uh, renew to renew their uh, P R C. Uh, so, uh, uh, kinakailangan they will earn uh, certain number of hours. So, since uh, one of the uh, mandate of the uh, BICTO, uh, in fact, uh, there is a dedicated uh, division and section responsible for capacity building and then uh, capacity building section. Sa uh, lahat ng uh, P R C holder, uh, alhamdulillah, uh, yung uh, BICTO, uh, which is uh, attached office to the office of the Chief Minister, is already given a uh, P R C uh, provider uh, or C P D provider by the P R C. So uh, please uh, monitor our Facebook page for upcoming uh, activity. Uh, we still need to sit down with P R C to uh, start, and uh, uh, we also encourage na uh, those P R C holder to uh, register, no, in C P D A S because uh, uh, para mamonitor, uh, mamonitor, mamonitor natin yung mga points natin doon. So please uh, uh, don't hesitate na, to come and visit or inquire related to this. So uh, rest assured that uh, uh, BICTO as a C P D provider will maximize uh, whatever we can uh, get from this uh, accreditation.
Magsisilbi ang mga inisyatibong ito sa pag-aalaga ng digital literacy, pagtataguyod ng e-government at makabagong teknolohiya sa buong rehiyon.
Ilan sa mga naging parte ng successful accreditation na ito ay sina BICTO Executive Director Jonathan Manticayan, Planning and Capacity Building Division Noradin Insha, Head of Capacity Building Section Normina Adsa, at Head of Planning and Monitoring Section Noraimen Dimasangkay. Nananatili ang BICTO sa misyon nito upang magbigay ng kalidad na mga programa sa pagsasanay na tumutugon sa mga umuusbong na pangangailangan ng mga Bangsamoro professionals sa rehiyon. Manatiling nakatutok para sa mga aktibidad na may kaugnayan sa C P D. Farhana Cabalo, B I O News.
Sa iba pang mga balita, mahigit one thousand one hundred indigent P W Ds sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte at Tugunan Special Geographic Area ang nakatanggap ng financial assistance mula sa Ministry of Social Services and Development sa ilalim ng programang Kalinga para sa May Kapansanan. Sa Datu Odin Sinsuat, isinagawa ang pamamahagi ng ayuda mula March twenty-two hanggang March twenty-four, two thousand twenty-five sa iba't ibang lugar, kabilang ang tanggapan ng M S S D Maguindanao. Umabot sa seven hundred seventy-nine na benepisyaryo ang nakatanggap ng tig three thousand pesos na cash assistance na sumasaklaw sa kanilang stipend para sa dalawang quarter. Samantala sa bayan ng Tugunan, S G A, three hundred ninety-four indigent P W Ds naman ang tumanggap ng kaparehong subsidiya mula sa M S S D. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng three thousand pesos na cash assistance na katumbas ng kanilang buwanang ayuda na five hundred pesos sa loob ng isang semestre. Sa ilalim ng Kalinga Program, may buwanang ayuda na five hundred pesos ang mga indigent P W Ds upang matulungan sa, sila sa kanilang pangunahing pangangailangan. Layunin ng programang ito na magbigay ng kinakailangang suporta sa mga P W D at kilalanin ang kanilang mga natatanging hamon sa buhay. Patuloy na isinusulong ng M S S D ang pagbibigay ng ayuda sa mga sektor na higit na nangangailangan bilang bahagi ng kanilang mandato na palakasin ang kapakanan ng mga mamamayan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala sa ating panahon ngayon, makakaapekto po sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog sa ilang bahagi ng Mindanao. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying area sa posibleng flash flood at sa mga nakatira naman malapit sa bundok dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at B A R M M Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng B A R M M Ready at B A R M M Ready Weather Update. Makikita rin po ang hotline numbers ng B A R M M Ready sa inyong mga screens.
At yan po ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete para lagi po tayong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M. I-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Jana Datuali, naghatid ng balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.